What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click notification bell button, click yung all nyo rin ang aking mga videos. So ngayon guys, magre-repair tayo ng fan blade LED or fan blade light. So eto guys ay wala siyang ilaw or kahit na blinking, di siya nagbi-blink, basta patay siya guys. So ano ba ang mga kailangan nating tools para sa ganito? Bale guys, ang LED nito ay 3 volts kada isang LED, okay? So pagkabukas natin to, maraming array ng LED dyan guys. So 3 volts lang po siya. So pwede natin gamitin itong analog multimeter. Set nyo lang siya sa times 1. Ayan, para maglabas ng 3 volts yung ano natin guys, yung test probe. Ayan. So kailangan natin ng C4 na tip. Kung meron man kayo or wala kayo nito, you need this guys. Tapos kailangan din natin ng B2 na tip. Ganito yung B2 na tip guys. Ayan. Tapos syempre kailangan natin ng marker para malaman natin kung nasaan yung sira. Syempre kailangan natin pambukas. Bale yung pambukas ko guys ay electric screwdriver ng Miniware. Ayan guys. Miniware. Ayan. E-Design. At ang model number niya ito guys. ES15. Ayan. Ito. So electric screwdriver siya guys. Kung saan yung paling nyo, tulad niyan, ang paling ko papunta sa kaliwa. So ang ikot niya guys papunta sa kaliwa. Ayan o. Pagka sa kanan ng papunta, ayan guys, papunta sa kanan. Pag pinaling nyo siya sa kanan, sa kanan siya. Pag pinaling sa kaliwa, sa kaliwa siya. Okay? So, ayan lang guys, kailangan natin. Bale, buksan ko na siya. Madali lang siya guys buksan kasi dito lang yung pangbukas niya. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Okay. Ayan na. So, yun ang kagandahan ng Miniware guys. Bale, naka-gyro siya. So, may gyro sensor siya kung saan nyo siya dadalhin. Or kung saan nyo siya i-rotate. Para alam ng gyro kung pa-left or pa-right or kung counterclockwise or clockwise. So, ito yung loob ng fan blade light or fan blade LED. So, ayan yung driver niya. Pero ang tinatawag nila dito guys, balas. Pero syempre sa totoo guys, ang tawag po dito ay LED driver. Okay? Sa mga motor kasi, sinasabi nila, "Sir, anong Klase yung balas nyo para sa LED. So, hindi po siya balas. It's LED driver para sa LED. Okay? Kasi yung balas, guys, para yun sa fluorescent. Okay? Yung mga glass tube. Yun. Yun ang balas talaga, guys. Kasi ang laman nun ay coil. Or puro coil lang, guys. Ito kasi transistor, resistor, mga ganyan, capacitor, at saka ayan o, yung transformer or choke. Kaya tinawag siyang LED driver, okay? So, bubuksan lang natin to. Pwede naman to, guys, buksan ng kamay lang. Ito, pagka ganito nyo siya ng kuko nyo, ayan. Mabubuksan na yan, guys. Hindi na kailangan ng metal. Sa kuko nyo lang, guys, kung makapal ang <laughs> kuko nyo, kayang-kaya nyo, guys, buksan, no. Ayan, oh, bukas agad yan. So, ayan sinasabi ko sa inyo na array ng LED. So, kada array niyan, or kada LED, kailangan itest natin. So, nasa times 1 siya, guys, ha. Tapos, paano nyo malalaman kung iilaw siya? So, dito, guys, may nakasulat na negative. Ito, guys, so negative. Kasi yung sa kabila, positive. So, yung positive ng analog multimeter ay negative yung nilalabas niyan. Tapos, yung negative ng multimeter, syempre, positive yung nilalabas niyan. So, baliktad, okay? So, pagka ganito pa lang, guys, malalaman nyo na. So, ito yung linya niya. Ito, guys. Ito. So, ito papunta siya dito. Tapos, pabalik siya dito, guys. Pag ganun. Ayan. Pag ganyan, guys, ha. So, ito, kung nakikita nyo, negative. So, dito siya ilalagay. Yan. Tapos, yung positive. I mean, yung negative nito dito ilalagay. Ayan. So, bali nakaganyan siya, guys, ha. Baliktad siya. Ano siya, guys? Yung opposite. Ayan, guys. Pag ganyan lang siya, guys. Ayan. Ilaw yan. Ayan, o. Baliktad kasi. Ayan. Baliktad yung nilalabas ng analog multimeter. Ayan, guys. So, kada ganyan, kada isa niyan, ayan. Iaano niyan, guys. Iisa-isa niyan. Ayan. Okay naman siya. Sa kabila, okay naman. Ayan, guys. Okay. And then, and so on, guys. Dire-diretso nyo lang yan. Tapos kapag wala kayo nakitang pundi dyan, punta naman kayo dito. Pag wala kayo nakitang pundi dito, dito naman kayo. Ayan. Baka dito sa kabila may pundi. Pag wala pa rin kayo, guys, na kuha dyan na pundi, matik yan. Yung driver yung sira.
Okay, so hanap lang kayo ng pang driver dito sa mga LED na to. Okay? So, babalik ako guys kapag ka nakita ko na yung mismong sirang LED or kung yung driver man yung sira. Okay? So, syempre guys, magsisimula ako sa LED. So, bubuksan ko siya lahat at kailangan ko siya i-test kasi hindi lang isang LED yung sira, baka isang buo, isang ganito, isang array niya na LED ay busted na siya guys. So, tingnan natin. Okay? So, babalik ako guys. So, ayan guys, nakita ko na yung salarin. Ito yung salarin, no. Kung nakikita nyo mabuti, may itim na yung mismong LED niya sa loob. Ayan, no. Yung mismong ano niya pala, silicone guys, ayan, no. So, sa lahat ng LED na nakita nyo, wala. Ito lang guys yung mismong may itim, ayan, no. So, pakita ko sa inyo na sira talaga siya. So, ayan, ayaw niyang umilaw. Ayan, no, nakadikit na yung test probe. Pero sa kabila, syempre, iilaw yan. Ayan, okay. So, kahit dito sa kabila, iilaw yan. Ito lang guys yung nakita kong sira. Buti isa lang. At ang kagandahan niyan, kahit na pundi to guys, ayan, kahit na hindi nyo siya palitan, i-jumper nyo lang siya, is ready to go na. So, kaya sabi ko sa inyo, kahit papano, kailangan nyo ng ganito guys. Ayan o, flathead siya kasi C4. So, naka-cut siya ng naka-angle na 45. Ayan. So, ang gagawin natin kasi dito, eto guys, yung mismong pinaka-flat nito, ilalagay natin yan guys sa likod nito. Sa likod ng LED nito. I mean, hindi sa likod ng LED mismo guys. Mismo dito sa may plate. Kasi ito guys ay aluminum. Itong pinakalalagyan niya is aluminum. So, ilalagay natin yan sa likod ng aluminum para ito guys matanggal agad. Okay? Pag natanggal siya, makikita nyo na mabilis lang siya maalis. Or yung iba guys, ginagawa nila, ginajumper na lang nila ng wire. So, from dito guys sa kabila, ayan, papunta guys dito sa may kabila. Dito. Okay, sa akin ang gusto ko guys, tanggalin na to. Hindi na kailangan yan dyan. Okay, tapos jumperan pa rin yan. Okay, papakita ko sa inyo pagkatanggal na siya. So, alisin ko lang naman to, ito. Ayan. Ayan. Tapos alisin lang to. So, kita nyo, aluminum siya. So, yung C4, guys, ilalagay ko siya rito. Ayan, dito sa ilalim. Ito, ayan, dyan. Nakaganyan dyan, guys. Naka-flat siya. Ayan, nakaganyan doon. Ayan.
Ayan, para matanggal ko agad. Okay? So, hindi ko na mapapakita sa inyo yun. Pero ang mangyayari dyan ay nakaset to sa 400 degree C. Okay? Or degree Celsius guys, siyempre. So, ganun lang kadali at ayan guys. So, balik ulit ako guys kapag naalis na to. Okay? So, ayan guys, nakaset siya sa 400 degree Celsius. So, patayin ko na siya kasi eto guys, so, natanggal ko na yung LED. Ayan o. So, kapag natanggal siya guys, ganyan ang itsura niya. Hindi siya madumi. Diba? Ito yung LED oh. Tanggal na yung LED na to. So, hindi na natin kailangan to. At para makita nyo na doon ko siya tinanggal sa likod, ayan na guys ang itsura niya. Ayan. Okay. So, ganyan lang. Kadali guys. Oh. Tapos, jumperan ko na to. Ang jumper nito guys ay kailangan nakaganon siya pa ganon. Ayan, nakaganyan. Or para siyang letter yung baliktad. Pa ganon. Okay? Para hindi dumikit dun sa may plate. Kasi aluminum plate to guys. So, mahirap na. Okay? Mag-short circuit kasi. So, jumperan ko lang siya. So, ayan guys. Naka-jumper na siya. So, ganyan yung itsura niya guys kapag naka-jumper. So, safety reason lang yan. Kaya hindi ko siya finalat. Okay? So, ayan. Try na natin. Ilagay natin sa bukilya na. Ayan, bukilya. Ayan. So, ilalagay natin siya sa bukilya niya. Tapos, i-power on natin at papakita ko sa inyo guys kapag gumana na siya. Kapag hindi pa guys, matik yan. Driver naman yung ayusin natin. Okay? So, ayan guys, nilagyan ko na lang ng wire kasi yung nilagay na pala sa bukilya ay may bago na. So, ayan, naka-solda lang siya. So, ayan. Ayan guys siya, para hindi ko kayo dinadaya. Ito po yung <laughs> ginawa natin. Ayan. So, tingnan natin kung under na siya. So, nakalagay ako dito sa GFCI naming outlet. So, kapag ka tinest mo yan, magre-reset, ano to guys, pop up. Mamamatay yung ilaw. Okay, so, ibig sabihin gumagana yung GFCI ko guys. So, lagyan na natin siya. Ay, wala. Wait lang guys. So yun guys, may dumaan kasi kaya <laughs> naputol yung video natin. At and guys, sa video natin kanina, nakita niyo, tanggal talaga yung wire niya. Ito, natanggal ko pala yung wire. So, kabit ko muna yung wire na to. Ayan. Wait lang guys ha. Tanggalin mo, kabit muna pala natin yan. Ayan. Okay. So, lagyan natin siya dito sa may malapit para hindi siya maputol. So, ayan guys ha. So, on natin siya. Ayun na, umilaw na siya guys.
Okay, so try natin patayin dito or i-test natin kung gumagana yung GFCI natin. Ayun. So pagka ni-reset siya, ayan guys, okay na ulit siya. Okay, so test natin. Walang ilaw. Reset, GFCI. Okay na siya guys. So ayan guys, kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click on notification bell button, click all guys. Bye, peace.